Ako po ay galing sa maliit na lungsod ng Mandaluyong. Ito po ay kilala na mental hospital. Wala kami, puro talahiban, pero nangarap kami. Nangarap kami at nag-, nagkatotoo naman. Hinirang kaming Tiger Economy City of the Philippines, ang Tiger Economy. Sumunod, ginawaran kami ni Erap Estrada ng award, Apolinario Mabini Award, para sa may kapansanan. Sumunod, ginawaran kami ni Benigno Aquino Junior, the most child-friendly city in the Philippines. Ilang beses inawardan na sinatawag na most business-friendly city in the Philippines ng Chamber of Commerce at marami pang iba. May nakita ako isang bata. Nung umikot ako, ang batang ito'y nakahubad. trese anyos, sabi ko sa magulang, bakit siya nakahubad? Ang sabi sa akin, magmula nung pinanganak po siya, ganyan na po siya. Pero pagkaraan ng isang linggo, may graduate na mayaman na bata. First honor. Anong diferensya ng mahirap at ng mayaman? Iisa lang. Dahil yung isa nakapag-aral at nabigyan ng doktor, yung mahirap, yung bata nakahubad. Ang sabi ko sa sarili ko, dapat pantay-pantay ang mayaman at mahirap. Gumawa ko ng eskwelahan, Project Teach, para sa mga mahihirap na may kapansanan, mga kasama. Nilaban kong Galing Pook Award. Nilaban ko sa United Nations. Out of one hundred countries, pinarangalan ng United Nations as the Public Service Award sa buong Pil-, sa buong mundo, ang lungsod ng Mandaluyong, ang Pilipinas. At pagkatapos ito, mga kasama, ako po ay naging M M D A chairman at sumunod, ako ay naging D I L G secretary. At ano ang gagawin ko sa mga susunod na araw? Ako'y naging congressman ng two thousand five. Ako ay hindi pumayag noon, tumayo ako sa Congress at sinabi kong hindi ako papayag sa pagpataw ng buwis sa kuryente. Bakit? Dahil kung magmamahal ang kuryente, aalis sa mga factories na may kinalaman sa manufacturing. Mamahal ang tubig, ang transportasyon, mamahal ang mga bilihin. After twenty years, ngayon two thousand twenty-five, yan pa rin ang pinag-uusapan. Kaya magmula noon, two thousand five hanggang ngayon, kung papalarin ako, mga tiga Cavite, tandaan niyo ito, ipapatanggal natin ang buwis sa kuryente para gumaang ang bayad ng bawat isa sa kuryente. Alam nyo, yung mga may J O at casual dito, sa gobyerno, walang benepisyo yan. Pero una natin gagawin, magpapasa din tayo ng batas na magkaroon ng benepisyo ang mga job order at ang mga con-, at, uh, service contractual.